Hi guys! Hello, hello, hello! Welcome to my vlog. And tonight, nagkagulo po kami dahil preparation po ngayon para bukas the celebration sa four million followers of Brenda.
Bean. Black bean.
And meron tayong mga bisita na mga um, candidates of Gandang Beke and the staff and the working staff.
Banana blossom.
So ayan na si Bating, siya po ang maglilista ng ating bibilhin. Mga simple lang po ang ating ano, uh, this is Choyas, andyan si J. Ford. Mga simple, ano na tayo po tayo bukas.
Ano naman?
And
Kasi mag-make up ka, Amanda.
na may makeup artist official.
No, may may official.
Wala.
Naa. Naa ba ya sa lista ha? May makeup artist official.
Sila, tikuan sila. Si Althea, biyanta ka, Amanda.
Naasa man ang yubab?
Wala ba si Althea sa Britney?
Ang Amanda si Kwan.
Unsa din gisend sa ako di ay nga naman makeup artist.
Di ba? Di, di ba nakabasa ko sa imo?
Ah, production man siguro to. Production na makeup artist.
Nalagay yung makeup artist na nakalahi.
Ano na akong chat ni Kuan.
Lima sila kabuok.
Oh, naa.
O di ba?
Oh, an unong ka production staff siguro to.
Dili nakakuha yung makeup artist po, nakabasa ko.
Ano na.
Wala kay wala gid ba? Wala ka kuan?
Saka na to ni Kuan be.
Naalagi.
Nataas ra kay basig bilahon sa iring. Ang cheese.
Gutaran mo ka na dahil.
Gusto lagi nato ipako sa nato unfrozen.
Pao. Saan na mo nari hawag na
Magkay pag tubig.
And <laughs> defrost.
unfrozen. <laughs> Defrost.
Defrozen.
Mga laag mo karon pag uli, o sige magtadtad.
Di ba may maglaag?
Di mo kayo.
Karaman? Di maglag pa kaya na ako ang agab. Tapos um, dito guys, yan po ang sa listahan.
Mag-vlog ta, Jill, di ba? Mag-vlog ta, Jill. Ingon ba madam ganina?
Maglili Maglilista po si Bating ng mga bibilin.
Wals gani unta.
Ting lahi ang apritada, lahi po ang humba, lahi po ang pansit.
Unsa on ra pagpalit oy?
Bugok tagi ka para dili ta makuan ba?
Unsa?
Eh, ang isa ra na mga panakot, isa ra na siya. Pero kanang mga special kuan sa mga apritada ba? Yan ang dili na ta malimtan.
Ay, lang isip kuan ba?
Sama sa apritada ang iyang tomato sauce.
Gani.
Ah, butangin ako ang iyang gusto ting.
Kada rumble man gud na imo ha.
Ang iyang gusto ting afritada mo na nakales.
Oh, ang say na ah.
Ang iyang ala.
Ya na tanan.
Ala.
Ikaw di jud ka kabalo kuan organize. Tapos iyan po <laughs> ang
Unsa ra man kautanan atong palitanan?
Dili ang iyang gusto kanang afritada
dili jud kay basin na
Okay, para
lagi.
malimtan.
makita nimo ba mao ni siya sa kuan,
Oo.
Tabangan no
apritada.
Tabangan jud namo kay we are in the right track.
tabangan mo kuan.
Ikaw may
At the wrong time.
Day, o ting, tingog day.
ikaw kay wrong chore ba ka?
Isa ra.
Kiraman ko kay anad naman ko sa iyong anak.
<laughs>
Ala.
Kanya ano, siya pa best ang inana po sa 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 ato talaga.
Don't.
So ito po <laughs> yung ating karne. So, let's gutan-gutan na maya.
Brit, maglali ko sa inyo, Brit, ta mag-video kay din.
Black gray man gid siya.
Ah,
Mugay na mo na galing gwapo. Pero ang mas kuan kay siya marespeto kaayo kato isa gababuyon ko niya.
ta mga karne ta. Ay, pwede man ni oh. Ang kuning uban. Sige na.
Hmm, babaw ra man gyud na.
Kinakalo.
Ha?
Babaw ra ang mumo.
Pag abot na mo kagabi, pag abot na mo kagabi.
Hey, eto na. Ala, kanta ka, day?
Kyle Javier is watching.
Nausa mo na siya nagko. Ala, kisa-kisa?
Kyle Javier is watching.
Ah, boyfriend.
Huy, abas di di.
Ah, dara day. Day, guba.
Sa mo ang ilo?
Wala na charge.
Nagyatay, naguba jud ay. Ayan na ating karne guys para bukas.
Karne po.
And para mo na ko no, fritada.
Afritada.
Ay, mo nipis ba't kaayo uy.
Ay, oh, yan ang bilang afritada.
Pero ayo kay nipis kaayo.
Yan naman siya.
Meron gid ang apritada.
Yan naman gid siya.
Kabalo mo ko pero di...
Good evening. Congrats kay Martin Brenda.
Ayan na.
Shout out to Bacolod City. Hello po.
So, carne guys.
Yeah, for tomorrow. Ah! Pa! Pa!
Ah, nandito si Jigjag dahil tumulong siya sa pag-prepare ng ating karne para bukas.
Kapay mo kumalumal no. Kapay malumal no.
<laughs> Si Bating naman ang nagtadtad para sa humbaon. This is humba.
Ah, nara.
So, nara.
Nagpaso-paso siya ba yun?
Iya, gining practice para ugma. Ayan, may competition mo bukas, Amanda. Sige na, Day! Day, pasapaso sa Day. Kaya, kaya, one, two, ready, go. Very good. Ana, very good. Shout out kay Day.
Tubig kay pakakuan lagi lagi na.
Ayan. At iyan sila ni Kamo kay dili jud mo kasinabot.
Ah!
Daghan kay mga kuan, mga voices. Hala. Oh, ito yung para humba natin.
Nara ko sa inyo, ha?
Ganito talaga humba, guys. Ang sarap, ang masarap sa humba is yung may karne. Karne?
Taba.
This is so taba. Another taba. Ito pa yun na nawag sa tayo. Another taba.
Ano sa ka?
Yan po ang boyfriend niyan.
Ano
<laughs> At ito naman ang tawag dito.
Ano to? Gato mo na kung saan kagabi.
Ito naman ang para sa afritada or patatasan na sa patatasan.
Mga ka.
Ay, may subak sa yan. Yan po ang nabili namin ni Mang Shi, Mang Shi Carla kasi nag-ihaw daw sila ng baboy. And yung ihaw nila na baboy po.
Ano dyan?
Ha?
Hmm. Namin mo sa pag.
Yeah.
Namin sa pag. Ha?
Mag-video ko sa imo? Asa mong pan?
Maganda ko nila.
<laughs> Mag-video daw siya sa... Sige, video natin siya. Video natin siya guys. Pag-video siya. Wala, Kate, Kate. <laughs> From the top daw. Chad. Okay, from the top. Ready. Ready pa ko? Hey, kadagal ba sa arte ani niya eh. Ready, go. Ayan.
Hello, Chato kayo. Go, Amanda. Pack or go. Very good. Amanda Merida. Hinaguan Nature Park. Pisti, ipagkon ko ko nimo. Okay, ready? Go. <laughs> Go. Hala, tsada kayo, day. <laughs> Pak, oh, nice kayo, day. Go. <laughs> Para sa competition na bukas. Ayan. Pa, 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 pa. Very good. Hala, ginawa ko si Bating. One, two, ready, go, go, Bating. Pak! Ala, uy, si Bating pak ng kuan, ha?
Pati matugak ginangang ko ni Ria ah.
<laughs> Yan, yan, din na.
Oo.
Uy, kahoy diya di ay.
Ria ba yung chopping board?
Dang.
Ako to style ting kay ako na siya idukdok atong kuan ting oh.
Kinati kong singa.
Tong gahi kay ting ba.
Butin niyo.
So later po uh, sa maagang morning, maagang morning, early in the morning po ay mag-ano sila ng uh, mga in, uh, ingredients like patatas ito, patatas at carrots, konting carrots lang.
Dugay kita natulog. Ha? Yes. And then, lagyan natin ng paan, katong green peas.
Mas magandang spaghetti sauce kaysa tomato.
May green. Pwede kaya please, spaghetti sauce.
Okay, lasa na mo siya kay tomato kay aslong.
Oo.
Ha?
Yes.
Spaghetti sauce nang palito na na. This humba naman ay merong black beans. We also have banana blossoms.
Ate ba na imong simod ako ng
<laughs> So we have banana blossoms. We also have Hala, Ginoo ko, wala kayo, wala pa na human sa kalibutan, day. Grabe nga practice, oh, di ba? Mm, para bukas kasi kasi bukas sponsor Hinaguan Farm sa Gandang Becky swimsuit competition dito yung venue.
Bakit mo?
Halapak, tsada mong trainer day. Sige, again, again. Go, go trainer.
Ikaw na isa dong?
Hala ba yan? Ito doon ni Bating. Okay, ready?
Ha?
Two, ready, go. Pa, para, na, yung ipadaplin pa ang kuan.
Pas!
So ready?
Amo.
Pat, go! Ladies and gentlemen, candidate the number one all the way from Hinaguan Nature Park, Amanda
Pwede mo sa bahay ko kay sa sa kuan speaker.
Bonifacio Merida. Ana.
K I, K I, K I ang hips.
Oh.
Very good.
Slow, slow, slow. Ha?
Uh, hinay lang, hinay. Hinay.
Ha?
You ready, go. Very good. Hala, tsada kay Day. Hala.
Tulog na ko ito pa.
Hala, hala, nice kayo, pak.
Nice.
Hala. Hala, bayat, nice kayo, pak. Go. Hala. Oh, dili maguntol-untol. Again, again, again. Back jab. One, two, ready, go.
Ah, sige.
Candidate number one. Uh, again, again, again.
Hindi mo siya.
One, two, ready, go. Candidate number one. Very good. Pack, pack, para, pack.
Sway ba?
<laughs> Ulit na ang iyang kuan.
Sway.
Agkaulit na yung trainer. <laughs> Lain man kaayo. Again.
Ready, go.
Kana natural, go. Oh, yan. May mga audience. Ala, Ginoo ko, marang mag-turkey, ana. Pabo.
Di nga naman ang practice good sa mga kuan.
Ah, okay. Marang pabo, day.
O, walk lang ka dak.
Ah, okay.
Ito sa ma-practice sa nimo ana.
Go. The nice kaayo.
Nama stick ilang yana gana.
The nice kaayo, day. Pack, go. Very good.
Ha?
Ako.
Turn. Go.
Turn.
Go.
Apa, apa, apa.
Gutad na, gutad.
Pa, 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 pa.
Grabe siya ka makatulog.
Uh, apapata. Very good.
Man, hilom raw. Pablik akong klaro. Wala mo gikan, wala mo.